Pinay ka?
Yeah.
Si Goldwyn on IG. Goldwyn. Taga saan?
Pinay, sobrang fine. Ganda niya ay undefined. What?
Bakit? Anong meron sa'yo?
<laughs> Taga Manila.
41. At taga Manila, single mom ka.
Single lang, wala pa akong anak. Gusto mo anakan kita.
Pwede. Ano namang masama kung single mom ka? Di ba yung,
Hindi nga ako single, ma'am. Single ako. Isa lang ako. Single lang ako.
hindi kaya dinideny mo lang kasi may trauma ka?
Wala talaga akong anak.
Sure ka? Ba't sabi dito, single mom yan. Biktima ka ng pang-aabuso? Ay, hindi. Sino yun?
Hindi.
Niloloko ako nagchat-chat eh. Baka naman iniwan.
Ano, <clears throat> ano ako, single lang ako.
Iniwan.
Wala pa akong boyfriend.
Ah, wala. Hmm. Ba't wala kang boyfriend? Ang ganda-ganda mo.
Hindi naman ako
Siyempre, yung ano yan, script yan ng mga lalaki. Wala kang boyfriend. Hindi walang boyfriend, walang, di ba?
Mm.
Di binasa ko lang.
Puro ganyan. Wala pang bago.
Script.
Walang bago.
Walang bago.
Nasa ibang bansa ka?
Anong pinagkakaabalahan mo pala? Ang pangalan nito? Goldwyn.
Mag-live. Goldwyn.
Mag-live? Wala kang trabaho?
<clears throat> Graduating. Tapos, kung ano-ano, nagsi-sideline, gano'n.
Ay, sideline. Hindi naman, legal naman yung sideline mo.
Malamang.
Ah, at least nililinaw. Malay mo, mag-isip kami ng masama.
Yeah.
Di ba?
Nasa ibang bansa ka?
Hindi. Andito lang ako sa ano, nasa Manila lang ako. Taga saan ka?
Manila, Pandacan.
Hmm, Pandak. Ang dami daw pandak dyan. <laughs> Oy, joke yan. Ah, Pandacan tayo.
Guys, di ko ina-expect makakamatch ko si Boss Liam.
Eh, kilala mo pala ako. Babay na nga.
Ala!
Ba't mo kasi inamin? Dapat nagkunwari ka lang.
Hindi ko nga alam na makakamatch kita.
Dapat kasi hindi, paano na kita rin yan, lolokohin. Alam mo kasi,
Hindi nga kita kilala. Hindi ko alam na <clears throat> makakamatch kita.
eh sabi mo, Boss Liam eh.
Binasa ko, Boss Liam.
Ah, hindi mo pala kilala. Sige, sige.
Saan yung background mo?
Ito?
Ilocos?
Sa Vigan.
Sabi na. Kamusta ka naman sa buhay?
Ilan taon ka na?
22 years old.
Okay naman. 22? Ba't parang nagmo-model ka? Mino-model mo yung camera.
Uy, hindi! Hindi naman. <laughs>
Ba yan? <laughs> Malandi. Eh, di joke lang. <laughs>
Uy, hindi. Parang kong tenga.
Ay, di. Hindi ka malandi.
Nagmo-modeling na, nagpa-practice ako ng lakad ko, oo.
Sa bagay, may tsura ka naman eh, no? Parang may half ka eh, no? May half ka ba?
Shih Tzu.
Chinese, Japanese, Shih Tzu.
Wala, wala akong half.
Wala. Pinay ka? Ba't wala ka bang boyfriend?
Mm. Ayoko magka-boyfriend, ayoko masaktan, ayoko lokohin, ayokong gaguhin.
Baka, Hindi kaya LGBT ka?
Hindi. <coughs> Straight ako.
Part ka ng LGBT. Ah, straight.
No.
Anong course mo pala?
Tourism.
Tourism. Oo nga, no? Magaganda ang tourism eh, no? Eh di mag-aasawa ka ng mayaman.
Mayaman. Ba't ganyan mindset nyo? Hindi mayaman.
Alin, hindi, siyempre.
Yung may gusto sa buhay. Ganun. May diskarte.
May ano, may diskarte.
May gusto sa buhay, may diskarte. Ganun.
O di, halimbawa, may diskarte sa buhay, kaso mahirap, okay lang sa'yo.
Thank you, boss.
O ayaw.
Lahat naman nagsisimula sa mahirap eh. Di naman kailangan ng mapera.
Hindi nga, habang buhay na nga siya mahirap. Sinusugarcoat mo eh.
Hindi na, wait lang. May tao kasi na nagsimula sa mahirap.
Oh.
Siyempre, kaming dalawa, pagtutulungan namin yun na umangat kami. Gets ba?
Eh kaso nga, hindi kayo aangat.
Oh, that's life.
O di, wag mo na pili.
Di lang naman iikot sa kahirapan yung buhay namin eh. Oh.
O bakit yun pa yung gusto mo piliin? Piliin mo yung mayaman na.
Yun yung tanong mo.
Hindi yung dalawa kami.
Hindi kasi ganun yung mindset ko. Ayoko nang mahahangin.
Bala.
Ayoko nang may...
Bala ka, ano. Hindi naman mabait na mayaman, ganyan. Hindi mo wag mahirap sa... Kalokohan yun. Dapat practical ka. Bahala ka, mabubuntis ka ng maaga niyan. Kumbaga, build.
Wala nga akong boyfriend, mabubuntis ng maaga.
Hindi, dapat ang gusto mo mayaman na, mabait. Kumbaga, hihilahin ka na lang niya pataas. Hindi yung, anong klaseng mindset yung mahirap, may gusto sa buhay, madiskarte, sabay kayo ang...
Hmm.
Walang ganun. Ang hirap umangat.
Ikaw lang ang nagsabing mahirap eh. Di naman ako.
Oo nga, wag mo piliin yun. Piliin mo yung ano, usap, kwento-kwento lang naman to, eh, hindi ka pa mano.
Hindi kasi ayoko kasi. Gusto ko, ayoko kasing iasa sa lalaki yung pera. Gets ba?
Hindi nga, eh, sa hirap naman kayo sa buhay. Di ba? Dapat malinaw kung anong gusto mo. Hindi ang buhay, hindi parang Miss Universe yan na kailangan yung sagot mo may sugar coat lagi. Kailangan ma-impress ka. Ah, ang bait pala niya, hindi pala siya mata pobre. Di ba? Dapat ang gusto mo, mm Kailangan gusto mo malinaw ang gusto mo, may kaya, may diskarte.
Alam, galing. Thank you po sa advice.
Bakit ka pipili ng mahirap na madiskarte kung pwede ka naman pumili ng mayaman na madiskarte?
Kung ang tanong mo, mayaman na madiskarte, edi go.
Di ba? <laughs> Sabi ko nga, gusto mo ba yung mayaman?
Oh.
Hindi. Okay lang sa mahirap. Kahit basta madiskarte. <laughs> Di ba?
Basta ayoko kasi nung sa lalaki naasa yung pera.
Oo.
Yun.
Sinabi mo lang yan pag walang panggatas anak mo. Di ba?
Kung anong ulam natin?
Ha?
Eto sunto. <laughs> Ito, hindi naman nakakain ng pagmamahal.
Eh, ayoko naman kasi mag-anak din.
Diba? Magiging poor parents ka na lang. Tapos papalitan mo ng diaper doon sa CR ng mga baby. Tsaka nagbe-breastfeed.
Ayoko magka-baby. Parang hindi sa akin bagay, oh.
Ayaw mo. Eh, parang nga buntis eh.
Alo! <laughs>
<laughs>
Guys, inaasar niya ako. Single mom daw ako. Di po ako single mom.
Eh, malaki tiyan mo ah. Ano yung kabag lang yan?
Kabag. Malaki ba? Damit ata yun eh.
Adamel. Eh, sorry, hindi namin kasi nakikita eh. Kumbaga may optical.
Boss Liam, anong ganap mo sa buhay po? Ikaw, anong
Hindi mo kilala pala. Dapat pa kasi, eh, ano, influencer, content creator, sikat, ganun.
ganap mo nga sa life? Sana all.
Oo. <laughs> Ah, hindi, seryoso.
May asawa ka na?
Wala pa. Nambababae nga ako.
Bakit?
Eh, pag ano kasi, pag vlogger ka, dapat tinitake advantage mo yung ano, kasikatan mo. Di mo alam.
Ah, kaya pala eh.
Oo, nambababae ka. Yun. Di ba? Take advantage mo.
Ano mga trip mo sa babae?
Siyempre, yung sexy, maganda, pero hindi ikaw, siyempre.
Ay.
Iba. <laughs> Yung iba. Mm.
Ala, bakit hindi ako?
Eh, parang, basta, bawal kasi. Mamaya sabihin ko sa'yo. <laughs> Oh.
Ano ang trip mo sa babae? Yung seryoso na?
Maganda, sexy.
Yung sa ugali, sa panloob, inner beauty.
Kahit, kahit hindi mahalaga ang ugali, kahit pangit ang ugali, basta maganda at sexy. Di ba sinasabi lang nila eh, gusto ko yung maganda yung ugali.
Ala,
Hindi. Kasi ang ugali,
paano kung saktan ka? Oh.
kahit na, ang mahalaga mabem. <laughs>
Mabang ba?
Hanap ulit, di ba? <laughs> Di ba? Ganun lang yun. Sinaktan mo ako, hanap ulit tayo ba? Reset ulit, oh. Di ba? Cycle. Ganun.
Grabe. Grabing mindset yan.
Dapat. Oo, oo. Oo, di ba? Kaya, nandadala.
Mindset pa ba yan?
Yun ang ano, mind. Oo.
Pero ilang taon ka na ba talaga?
Ako ba? Di ba? Ako ba? Di ba? Hindi naman, sabi mo, paano pag sinaktan ka? Oh. Ah, ako ang sinaktan, hindi ako yung nanakit.
Mm.
E di hahanap ako ng iba.
Sana all.
O, di ba? Maganda, sexy ulit, kahit pangit ugali. Di ba? Kasi, dahil pangit na ugali niya, lolokohin niya ulit ako.
Grabe, maganda sexy lang ang gusto mo.
Di bibrekan ko ulit siya, hahanap ulit ako. O, di,
Lala mo!
Unli. Unli. O, di mo alam yun eh. Life hacks yun. Diba? Kunwari, victim lang ako lagi. Diba? Unli Bembang.
O victim.
<laughs> Ay, joke lang.
Nakailang exes ka ba?
Ah,
Ilan na naging ex mo?
ang mga 12.
Dami.
Oo. Ganun kasi.
May mga lahi or mga Pilipina lang din?
Ano lang, mga, yan, Pilipina, tas Texas, ganun. Blue bar.
Oh, ang gwapo talaga.
<laughs>
Eh, sino nanligaw? Sila ikaw?
Ako tinatanong mo eh. Hindi ko na pwede sabihin yun.
Ah,
Pinapahaba mo lang eh. Ah, sige na, ano, Goldwyn. Maganda ba to? Anong ano mo? Oo nga, maganda nga.
pangit talaga ng ugali.
No. Maganda nga siya. Sige na, magagalit sa akin asawa mo eh.
<laughs> Wala akong asawa.
O Ah, bye-bye.
Sige na, bye-bye na.
Ay, makikita mo to sa ano, makikita mo to sa FB.
Thank you. Sige, go.
Ah, ang pagkakakitaan kasi kita eh. Pero hindi kita bibigyan.
<laughs> Ay, wala akong asawa.
Hindi nga, di ba, in-upload ko tong video natin. May earnings ako dun.
Oh, sige, okay lang. Para sa'yo naman yun eh.
Ayaw mo? O sige. Hindi, message mo na. Pag kumita na malaki, bigyan kita pang kape.
<laughs> Grabe naman pang kape.
Starbucks. Starbucks, siyempre.
Ay, thank you.
Ano ba na? Okay. Pag nag-viral ah, pero pag wala, kasi minsan kasi mababa lang.
<laughs>
Sige na, good. Salamat ah, pinagkakitaan na kita. Bye-bye.
Bye-bye.